Hello, kumusta po tayong lahat? Napakabuti ng Diyos sa ating buhay. Mabuti ang Panginoon na patuloy nating sinasamba at patuloy tayong nananalig sa Kanya. Saan man kayo mga kapatid, welcome sa ating Tagalog version, Tagalog Bible Reflection o Bible Study dito sa ating YouTube channel at Facebook page. Masaya ako sa inyong pag-support, sa pag-subscribe at sa panunood ng ating mga video na kung saan nabibigyan tayo ng inspiration, napatatag ng ating pananampalataya, napa-workout tayo at nakikita natin ang kahalagahan ng ating pananalig sa Panginoon. So, ito ngayon, nandito na naman ako upang ibahagi sa inyo ang mga aral mula sa salita ng Diyos, mula sa salita ng Panginoon dito sa Biblia na kung saan pinagkukunan natin ng aral upang makapamuhay tayo ayon sa kalooban ng Diyos, ayon sa turo ng ating Panginoon na siyang nagagabay sa atin sa bawat araw sa pamumuhay natin sa mundong ito na puno ng mga pagsubok, no? Puno ng mga tinatawag natin na kakaibang mga pangyayari na kung saan minsan nakapagbigay panghina nanghihina tayo sa ating spiritual na connection dahil sa mga nakikita natin. Kita natin ang gera, nakita natin ang mga bagay na kung saan minsan nakapagbigay sa atin ng takot. Bilang mga nananalig sa Diyos o anak nating Panginoon o Kristiyano, tulungan natin ang bawat isa kung sino man na nagkakasala na makabalik sila sa paanan ng Diyos, sa paanan ng Panginoon. At ito yung bigyan natin ngayon ng panahon. Dahil alam natin na walang matuwid sa atin, kahit sino man. Tayo ay nakagawa ng mga kamalian. Kaya nangangailangan tayo ng pag-ibig, pagmamahal ng Panginoon. Kaya yung dahilan kung bakit ang ating Panginoong Hesukristo pumunta sa mundong ito, namatay, binigay niya ang kanyang buhay para tayo ay mapatawad sa ating mga kasalanan at magkaroon tayo ng pag-asa at kaligtasan. Kaya, sinasabi nga, walang naging santo kung hindi sila dumaan sa kasalanan o pinatawad ng Diyos. At ang lahat ng mga makasalanan ay mayroon pa ring pangalawang pagkakataon o second chance para sa kanilang buhay.
Dahil may second chance, may pag-asa pa sa pag-ibig ng Panginoon sa kanilang paglapit o pananalig. At bilang mga nakilala sa Panginoon, bilang anak ng Diyos, mayroon tayong responsibilidad o mayroon tayong kakayanan para tulungan natin ang ating kapwa na naligaw ng daan, naligaw ng direksyon sa kanilang buhay upang makabalik sila sa paanan, sa pag-ibig, sa grasya at pagliligtas ng ating Diyos. Kailangan natin silang tulungan, pero dapat tayo mag-ingat at magpakatatag dahil ayaw din natin na tayo ay magkakamali at mapunta sa temptation. Kaya dito ngayon, pag-aralan natin itong sinasabi ni Apostol Pablo sa mga kapatid natin, sa mga naunang Kristiyano na nakatira sa Galatia. So, sabi dito, magtulungan tayo. Ito yung ating pag-aaralan. Bakit napakahalaga ang pagtulong sa kapwa na sila'y makabalik sa Panginoon? So, basahin natin ito sa Galatia, o Galatians chapter 6, verses 1 hanggang verse 10 tayo. O if you have your Bible, buksan ninyo Galatia chapter 6, verse 1 and verse 10. Basahin natin ito sa Tagalog. Mga kapatid, kung may nagkakasala man sa inyo, kayong mga ginabayan ng banal na Espiritu, ang dapat tumulong sa kanya para magbalik loob sa Panginoon. Ngunit gawin ninyo ito ng buong hinahon at mag-ingat kayo dahil baka kayo naman ang matukso. So ito yung una nating ibahagi. So ngayon, itong si Apostol Pablo, pinapaalalahanan niya ang mga kapatid nating Kristiyano na nakatira sa Galatia, ng mga early Christians na nakatira sa lugar ng Galatia. Sabi niya, mga kapatid, kung may nagkakasala man sa inyo. No? So, yan, sa buhay ng tao, hindi tayo perpekto. May mga panahon na lumiliko yung daan, lumilihis yung daan natin, natutukso tayo. So, kung mayroong nagkakasala, sa anumang pagkakasala, anumang klaseng pagkakasala yan, basta kasalanan, alam natin na kasalanan niya sa paningin ng Diyos. So, kailangan nating ihingi ng tawad sa Panginoon. Kailangan natin bumalik sa kanyang grasya. So, bilang mga nakilala ng Panginoon, bilang ginagabayan ng Banal na Espiritu, so sabi dito, ginagabayan ng Banal na Espiritu, directed sa kapangyarihan ng Holy Spirit. So, kailangan tulungan natin ang ating mga kapatid, ang ating kapwa na makabalik loob sa Diyos. So, palalahanan natin sila, I-invite natin sila pabalik sa turo, sa aral ng ating Panginoon. So, sabihan natin sila sa turo ng Panginoon, sa aral ng Panginoon na ito'y kailangan mo bumalik, kailangan mo nang bumalik, iiwan mo na yung mga gawang kasalanan, ihingi natin ng tawad sa Diyos at magsimula ka muli. So, tayo ay mga, sabi ko nga, may mga second chance para sa buhay natin. At normal na kung saan na tayo minsan ay nawawala dahil nawawala tayo sa focus sa ating Panginoon Jesucristo, sa kanyang mga aral, na natitempt tayo sa mga bagay dito sa mundo, natitempt tayo sa ating mga pangarap, no, sa ating mga gusto, o kaya sa kuman ng ating katawan, no, pita ng laman, o kaya anumang mga hindi kaya ayang mga gawa na kung saan nakakasira sa ating relasyon sa Panginoong Jesucristo o Panginoon sa ating Diyos. Kailangan nating tulungan ang ating kapwa, pero dapat tayong mag-ingat, baka tayo ring tumulong ay matempt din, ay instead na tulungan natin sila pabalik, tayo naman ay nadamay, o kaya ang tinatawag dyan, naging kasama ka na rin nila. Example, tutulungan mo yung kapwa mo na umalis sa pagsusugal. Dahil alam naman natin na ang pagsusugal ay kasalanan, hindi nakakatulong sa atin. Maraming mga bagay na kung saan nakakagulo sa buhay. Yung paglalasing, gaya ng paglalasing, o kaya paggagamit ng mga bawal na gamot o droga, tulungan natin ang kapwa makabalik. Pero kailangan na mag-ingat tayo na ginagabayan tayo ng Banal na Espiritu sa kapangyarihan ng Diyos. Mag-ingat tayo, baka tayo ay maging kasama nila. So kailangan na matibay yung pananampalataya natin, kailangan matatag tayo na tulungan natin sila pabalik sa Panginoon, na completely madala natin sila. Hindi yung tayo yung nadala o kaya kinukonsinti na natin yung mga ginagawa na kamalian. So yung pinapahayag ni Apostol Pablo dito, klaro, malinaw, na bilang mga anak ng Diyos Kristiyano, responsibilidad natin na palalahanan natin ang ating kapatid, ang ating pamilya, ating magulang, ating mga mahal sa buhay na bumalik sila sa Panginoon, magbalik loob. Iwanan nila ang mga bagay na kung saan nakakasama sa kanilang relasyon sa Diyos at hindi kaya aya sa paningin ng Panginoon. Hindi natin sila ginajudge, hindi natin sila kinukundem, pero tinutulungan natin sila, ini-encourage natin sila na makabalik sila sa Panginoon. Pero sabi nga, mag-ingat din tayo. Kailangan matatag tayo na ito tutulungan ko na madala sa akin.
Madala ko siya sa paanan ng Panginoon. Kailangan ng panalangin yan, kailangan ng katibayan ng ating pananampalataya na Panginoon, tulungan mo ako dito dahil kailangan ko sila na makabalik sila sa paanan ng mo, Panginoon. So sabi dito, in verse 2, tulungan ninyo ang isa't isa sa mga problema. Yan. Bilang mga kapatid sa Panginoon, pananampalataya, o kaya yung ibang tao, kapwa natin, kapwa-tao, tulungan natin kung mayroon tayong chance na tumulong. Dahil mas maganda yung ikaw yung tumulong dahil mayroong pagkakataon na nakapag-share ka. Hindi naman lahat pira ang kailangan. Pag tumulong tayo, baka pwedeng magbantay sa kanilang tahanan o kaya magluto o kaya ano man yung mga services na pwede natin gawin. Hindi lahat pira, you know? Kung makabibigay ka rin ng pira, okay rin. So, hindi naman lahat nabibigay na natin ang pagtulong, hindi naman lahat nakadefine sa money o pira, no? Tulungan natin ang bawat isa sa kanilang problema at sa ganitong paraan ay matutupad ninyo ang utos ni Kristo. No, sa pagtulong natin sa ating kapwa, ating kapwa mananampalataya, sa ating kapwa tao, natutupad natin ang utos ni Kristo na mahalin natin ang Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, at mahalin din natin ang ating kapwa kagaya ng ating sarili. So, di ba, yan yung command ng ating Panginoon na tumulong tayo sa ating kapwa. So, alam natin na pag tayo tumulong, nagsishare tayo sa pag-ibig ng Panginoon. Minsan nga, may mga sinasabi na tulong na tulong lang din ako, walang tumutulong sa akin. Pag tayo ay matulungin, huwag nating kalimutan na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Sa lahat ng ating mga binabahagi na mga kabutihan mula sa kapangyarihan ng Panginoon, sa banal na Holy Spirit, sa darating na pagkakataon, mayroon ding return para sa atin mula sa Diyos. More na more na i-bless tayo ng Panginoon. Kagaya sa atin ngayon, mga YouTube channel natin, o kaya itong sa Facebook page natin, minsan gusto natin na lumago agad, magkakaroon tayo ng maraming subscribers, maraming followers. Minsan ano na lang mga ginagawa natin, eh dalangin natin. Kahit mahina yung progress natin, basta naibahagi natin ang kabutihan dito sa ating mga channel na lalong matulungan natin ang ating kapwa pabalik sa Panginoon at sa kabutihan. Yan yung kahalagahan. Hindi sa dami ng mga nanonood, hindi sa dami ng mga nalilikom natin ng mga likes. Okay na rin yan, mabuti din yan. Pero kahit kunti man lang ang ating viewers, pero sa isang tao na nakapagpakinig ng ating o nakakita ng ating video, na-inspired sila, nabibless sila, napabalik sila sa pananampalataya sa Panginoon at nagkakaroon sila ng mas magandang buhay dahil nakikita nila ang tama na daan, tamang pamumuhay dahil sa mga tinuturo at mga binabahagi natin. So yan yung dapat nating ibahagi, isipin na minsan nalulungkot tayo, uy, 5 lang yung viewers ko, o kaya ilan na to, wala nang 100 yung views ko. Ilang? Alam ng Diyos yan. Alam ng Panginoon yan. Yan ay tulong natin sa sino man. Tulong sa ating kapwa na nawala ng pag-asa. Tulong natin sa ating kaibigan o kapwa-tao na nawawalan ng pag-asa sa buhay. Kagaya nito na sinasabi na matutupad natin ang utos ng ating Panginoon sa ating pagmamahal sa ating kapwa, sa pagtulong natin sa ating kapwa-tao at pagbabahagi ng kabutihan sa mundong puno ng kasamaan, kadiliman at mga hustisya, injustices. May pag-asa sa Panginoon. May pagmamahal na nagmumula sa Panginoon. Tumulong ka dahil nakita mo na ikaw mismo ay tinulungan ng Diyos. Dahil nakita mo ang paggawa ng Panginoon ng kabutihan para sa buhay mo. Kaya sinasabi natin, binabahagi natin ang kabutihan nandito sa ating mga channel o kaya saan mang panig sa mundo dahil na-experience natin ang kabutihan, ang pagmamahal, ang pagliligtas at grasya ng Panginoon para sa ating sarili. Di man tayo karapat-dapat, pero minahal at inspired tayo ng Panginoon. Kaya ikaw, ngayon, huwag kang susuko sa buhay mo. Baka sa panahon mo, mabigat ba yung na-experience mo ngayon? Baka marami kang problema. Baka nandiyan ka sa karamdaman. Isipin mo na kasama natin ang Panginoon. Siya ang tagapagpagaling. Hindi niya tayo pababayaan kailanman. At walang sinuman na makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng ating Diyos sa pamamagitan ng sa ating Panginoong Jesucristo. Alalahanin natin yan kahit kagutuman man, kahit kamatayan man, kahit anumang kapangyarihan sa nasa ibabaw o sa ilalim ng lupa o sino man, walang makapagpahiwalay sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya tulungan natin ang ating kapwa pabalik sa Panginoon na makita nila ang totoong direksyon sa buhay, ang totoong pag-asa sa buhay na kung saan nandyan lamang makikita sa mga salita ng ating Panginoon. So sabi dito, mga kapatid, dapat suriin natin ang bawat isa at kung mabuti ang ginawa niya, Magalak tayo. Dahil ang kabutihan ay nagpapahayag sa pag-ibig ng Diyos. Verse 6, ang mga tinuturuan ng salita ng Diyos ay dapat tumulong at magbigay sa mga nagtuturo sa kanila. Tulungan din natin ang mga nagbabahagi ng salita ng Panginoon. Idalangin natin sila. If you can give a gifts, pasalamat, ibigay nyo, mag-share kayo para sa mga tumuturo salita ng Panginoon. Verse 7, huwag ninyong linlangin ang iyong sarili. Ang Diyos ay hindi madaya ninuman. Kung ano ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. So huwag natin makalimutan yan, na ang paggawa ng mabuti ayon sa kalooban ng Diyos sa kanyang grasya ay may malaking impact sa bawat buhay ng tao. Talunin natin ang kasamaan sa pamamagitan ng kabutihan. Yan ang tinuturo ng ating Panginoon. Verse 8, kung ang ninanasa ng laman ang sinusunod ng isang tao, kamatayan ang kanyang aanihin. Na? So kung sarili natin, gusto natin yung sarili natin ang yung sinusunod natin, kamatayan, ibig kaparusahan. Pero kung ang banal na espiritu ang sinusunod ng isang tao, matatanggap niya mula sa espiritu ang buhay na walang hanggan. No? Pag ano yung tinuturo ng banal na espiritu, ng Diyos Espiritu sa buhay natin, yan sinusunod natin, matatanggap natin ang buhay na walang hanggan. Alam natin yan na ang buhay na walang hanggan ang napakahalaga. Dahil matapos man ang ating buhay sa mundong ito, mayroon tayong buhay na walang hanggan kasama ang ating Panginoong Hesus sa kanyang kaharian. Kaya huwag tayong magsasawa sa paggawa ng mabuti dahil sa tamang panahon matanggap natin ang ating gantimpala kung hindi tayo susuko. Kaya huwag kang susuko para sa kabutihan. Huwag tayong susuko sa pagbahagi ng kabutihan sa mundong ito. Yan yung layunin kung bakit tayo nilikha ng Diyos, upang ibahagi ang kabutihan ng Diyos na hindi nakikita ng ating kapwa. So alam natin na hindi natin ito makagawa kung sarili natin. Magawa natin ito sa lakas na pinagkaloob ni Kristo para sa atin. Verse 10, ito yung last. Kaya nga sa tuwing may pagkakataon, gumawa tayo ng kabutihan sa lahat ng tao. Sa lahat ng tao. Lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya o sa Panginoon. Gumawa tayo ng kabutihan ayon sa kapangyarihan ng Holy Spirit na binigay ng Diyos sa atin. Dahil mismo ating Panginoong Hesukristo ang gumawa ng kabutihan sa pagligtas niya sa atin doon sa cross. Pagsakripisyo ng kanyang buhay at muling nabuhay mula sa kamatayan upang ang sino mang manampalataya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya mga kapatid, magtulungan tayo. Tulungan natin ang ating kapwa pabalik sa Panginoon. Salamat at manalangin tayo. Tunay nga, Panginoon, napakadakila mo sa aming buhay. Salamat na pinapaalala niyo sa amin na hindi kami mapagod sa paghatid ng kabutihan sa magitan ng paggabay ng banal na Espiritu na siya magbigay sa amin ng buhay na walang hanggan. Salamat, Panginoon, sa iyong mga salita na napakabuti mo dahil pinapakita niyo sa amin kung paano gumawa ng mabuti. Nang ikaw ay namatay sa krus para sa aming kaligtasan. Makasalanan kami, Panginoon, kaya nanghingi kami ng tawad. Hindi man kami karapat-dapat, pero tinuruan niyo kami upang maging mabuti. Salamat, Panginoon, na habang buhay kami, magbabahagi ng kabutihan. At kung kami ay magkakasala, patawarin niyo po kami, Panginoon. Tulungan niyo kami makabalik sa iyong presensya. Pinupuri kita, tinataas ang iyong pangalan. Amen.